Okay, mga kamukil, magandang gabi. Time check, lampas alas siyete na mga kamukil, no? Araw tayo ng linggo, pero nagtratrabaho ako mga kamukil kasi kinakailangan. And then, uh, may tiga, may Catalunan project pa tayo, no, na asikasuhin ko din doon. So, bukas siguro mga kamukil, yun naman yung atupagin ko, no, yung Catalunan project natin para matapos na yun. Dito mga kamukil, patapos na rin to. So, hindi ko na, hindi na muna kami nagmamadali mga kamukil kasi medyo napapagod na rin kami, no. So si ma'am, gusto ko kasi mga kamukil, ma-turn over tong project sa Panabo project. Maganda talaga yung resulta, no. Kasi pinaubaya nila ma'am to sa akin. So, gusto ko pag turn over nito, kahit medyo matagal-tagal kami mga kamukil, hindi rin magsisisi yung aking kliyente dito, sila ma'am at si sir. So napakabait po kasi. Kaya todo ano ako dito mga kamukil, todo uh, trabaho na mapaganda itong project na to. Okay. So tingnan natin mga kamukil, dito lang tayo sa ground floor muna mga kamukil, ah, kasi wala pang ilaw sa taas. Ang target ko sana ngayon is paggawa ng T V console at pagkabit ng mga ilaw, lahat sana ng mga ilaw, mga chandelier. Pero hindi ko na kaya mga kamukil kasi medyo may kahirapan din yung ating T V console na ginagawa, no. Okay. Right, dito sa baba mga kamukil, so the same as usual pa rin yung ating flooring. Hindi ko muna inano yung tiles. Kung napapansin nyo mga kamukil, ang daming kalat. So yung binili ko ngayon mga kamukil, itong tiles sa lababo kasi kulang siya. So ang update ng ating hagdanan, ayan ha. Uh, babatakan na lang, kulang na ng pagbabatak nito mga kamukil, ha. Paakyat sa taas yan. Kulang na ng pagbabatak. Tapos dito sa pinakababa, nilagyan natin ng ceiling. Ayan oh. Yan yung forma niya para malinis. So yung ating kusina, ayan na yung forma niya. Ayan oh. So napapansin nyo mga kamukil, yung ating design na ginawa dito sa baba is box, no? Box design lang siya. Tapos yung ating ceiling, uh, pagta-tiles dito, ito na siya, no? Yung ating kitchen sink, ayan. O hindi pa siya natapos. O Martes to mga kamukil, matratrabaho to kasi yung ating tile setter may tinatrabaho din na konti sa kabilang bahay sa tita nila ma'am, no? Kung ipapatapos ko muna yun, saka itatapos dito. Ayan. So siguro mga kamukil, itong project na to, dalawang linggo. Dalawang linggo na lang matatapos na to. O, dito na lang yung kulang, bali anim na tiles. So binili ko na kanina yung anim na tiles. Tapos yung ating mga cabinet sa baba mga kamukil, ayan. Yung hinges na lang yung mga kulang dito. Pero yung mga pull out basket natin mga kamukil, ayan. Meron na to, no? Okay na to. Tapos meron tayong pang condiments na pull out basket din dito. Pull out three, ayan, no? O, pwedeng ilagay dito yung mga uh, condiments, no? Mga mantika, tuyo, ayan. Pwede dito. Okay, so kulang nito, pagpipintura na lang. Ayan. So itong klase mga kuan mga kamukil, uh, labas lang yung papagandahin natin dito sa, sa loob, kukulayan na natin, natin ng white, no, o kaya gray. Sa loob pati yan mga kamukil. Ito yung ating mga hanging cabinet dito. Ayan, o.
Okay. Papansin nyo, i-adjust pa ito mga kamukil itong mga hinges niya kasi may adjustment naman yung hinges niya para magpantay-pantay lahat ng ating mga hagda, ah, pintuan. So yung ating pagpipintura, ayan na siya mga kamukil. Dito sa baba nakapaglagay na ako ng isang ilaw. Tapos yung ating T V console, tapos ko na rin. O bukas, bibili rin ako ng metal faring tsaka hardiflex para matatapos na itong paggawa ng box design. Yan dito. Hanggang dyan lang mga kamukil yung ating box design. Hanggang dyan sa dulo. Right? So yung ating T V console mga kamukil, ito yung ginagawa ko ngayong araw. Ayan na siya. No? Yung ating floated uh, cabinet. Ayan. Natapos ko na siyang ginawa mga kamukil. No? So kung papatayin natin yung ilaw, yung shadow niya mga kamukil sa likod, hindi ko pa yan naayos ng masyado. O kailangan pang i-align yan. Yan, kung napapansin nyo, ang tama ng kanyang shadow parang doon sa gilid ng <laughs> pader, pati din dito sa kabila. Yan, sa taas. Palibot. Kasi pinasok ko siya sa ilalim mga kamukil. Ayusin ko pa yan ha. Pero uh, sa tingin ko mga kamukil, oh, medyo okay na yan, oh. Kapag nanonood tayo ng T V, hindi masyadong, kasi kapag ilabas pa natin masyado yung light, uh, maaari nang masilaw tayo, no, sa liwanag. So yung pagpapanood natin ng T V is medyo pangit na siyang tingnan. So ganyan lang siguro siya mga kamukil. O, titingnan ko pa sa may-ari kung gusto niyo ipa-adjust yung ilaw, adjust natin, palabas pa natin. Tapos yung kinabit natin center light dito, ayan ha. Tricolor to mga kamukil. Maganda din yung ilaw na to. Ayan. Nasa three thousand mahigit yung malapit four thousand yung bili ko nito. Ayan o. Tapos, yung ating mga cabinet dito sa T V console, kung napapansin nyo, wala na tayong hawakan na nilagay o handle. Kasi, ang ginamit natin dito is P V C. Ah, no, W P C. Ayan lang siya mga kamukil. Oh. Napakasimple lang niya, no? So, medyo mahirap din siyang gawin. Ayan. Importante lang, tiyagaan lang kung gusto mo mapaganda ang iyong project, no? So, malapit na to mga kamukil, madala, dalawang linggo na. Kasi ito mga kamukil, ah, kinutrata din to ng mga kasama ko, no? So, lagi lang ako dito mga kamukil na nagbibigay ng plano kung ano yung mga gagawin. Tapos nagbibigay ng layout, ano yung dapat gawin pag hindi ko nagustuhan. Papaulit to talaga mga kamukil. Ito na yung forma niya. So, magkakaroon tayo ng chandelier. Marami pang ilaw dito mga kamukil, papansin nyo, ang daming wires, di ba? Napakaliwanag nitong bahay na to. Yan. So, nagkakaroon tayo ng isang kwarto dito. Okay. So, ngayong linggo na to, matapos-tapos na to mga kamukil, kunti na lang yung trabahuin sa susunod na linggo. Yun yung bigay sa akin ng uh, kasama natin dito. Ito yung pinaka-forma ng second floor. Tingnan natin sa taas. Dito na tayo sa labas. Ayan na yung forma niya. So, ang daming lights din dito sa perimeter mga kamukil. Pati itong side na to, hindi ko pa lang nakabit yung mga switch. Pati dun sa kabilang side, hindi ko pa nakabit yung switch, no? Pagka nakabit ko na lahat ng mga switch nito, lahat ng mga ilaw, napakaliwanag nito mga kamukil ang bahay na to. Napakaganda nitong bahay na to mga kamukil pag matapos. Gaya ng sabi ko, pag maliwanag ang bahay, maliwanag din ang buhay. Kaya gusto ko sana sa mga project ko lahat, Napakaliwanag, no, yung gusto ko. Maraming ilaw. Sa Tigato project ko din mga kamukil, may bago akong project. Kaya pag hindi ako masyado nakapag-upload, yun yung reason mga kamukil, no. Napakaganda din ang ginawa ko doon mga kamukil. Uh, renovation din tayo. Uh, interior muna yung binabanatan ko doon. Pero may second floor yun mga kamukil, nangyari sa tubular. At iba yung nakatrabaho nung una. O makikita din nyo rin mga kamukil, no. O kaya pinupukus-pukusan ko doon yung aking trabaho para na sa ganon mabawi-bawi yung ano ng may-ari doon, no. Kasi sa tingin ko hindi po kaaya-ayang pagkagawa, hindi po maganda yung pagkagawa nung una. Kaya binago, ang dami nating inano doon. So mag-upload ako ng video doon mga kamukil kapag matapos-tapos ko na. Okay, so ito na yung pinaka-forma, yung ating hagdanan. Ayan na. Papunta ka dito, yan yung kanilang T V console, simple yan T V console. Okay, so yung kulay dito sa baba mga kamukil, medyo pink, pink, pink siya na peach, no? Hindi siya masyadong pink. Basta abangan nyo na lang pagka matapos to kasi marami ding nagmi-message sa akin kumusta yung project na to. Ito na yung pinaka-forma niya, no? Hindi pa siya tapos pero para sa akin napakaganda niya na mga kamukil. Lalo na pag matatapos to, matatiles na to lahat. Napakaganda nito. Thank you mga kamukil, maraming salamat. Ako po'y uuwi na. Once again, Mongkil on the vlog. Thank you.